I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang bawat post nila Donny at Belle sa kani-kanilang mga social media account. Alam naman natin na ngayon ay talaga namang todo promote na nga itong ating Donny ng kanyang kaganapan sa G G The Movie na talagang todo suporta nga rito ang ating Belle Mariano. Pero ngayong araw nga rin guys ay talagang magkasama nga itong ating Donny at Belle dahil meron nga silang photoshoot ngayon. Narito nga guys ang nasabing post ng ating Donny Pangilinan na makikita nga dyan sa kanyang post ang isang ilaw. At ito naman sa post ni Jake Galvez ay makikita nga rin ang kaparehas na pinost ng ating Donny Pangilinan. At nakalagay nga rito na Glam Team. At ito nga raw ang kanilang Wednesday ganap ng ating Belle Mariano. Kaya marami na nga ang napapaisip kung ano nga ba ito ang kaganapan ngayon ng ating Donny at Belle Mariano. Pero alam naman natin na masaya mabula kapag magkasama nga ang ating Donny at Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.